So, ayan na guys. Nag-aantay ulit kita ko ng bus. Happy Monday! So, ayan. Babalik ko siya doon sa binilhan ko para palagyan ng leather. May pinabalot din sila dito na ano, oh. Pero, mababasa kasi eh. Kasi tela lang to. So, kani dili na po ni siya kaigo, kulangon na ni. Pwede ni. Pero murag pula ra kaayo ni siya. Kani unta mo'y perfect nga color oh, ganahan ko. Ang kanina lang siya, miss. Ay, kadali ra. Murag kana di ay oh, naaman. Oo, kato na lang siya. Kana na lang. So 5, oo. Oh, sige. So 5'7" kuno ni siya te. 5'750. Madala lang siya og 5 tungod kay kalas man kuno gud ang haba sa kuan. Oo. Oo. Kay tungod man atong taas nga 59 inches. So, dayong butangan pa nila breather, butangan pag zipper. Dayong aside nga kalas o leather siya. Kuan pod kuno trabaho so siya. So pwede siya kuan flat nga 5. So unsa? Murag mahal man kaayo ti we. Murag ako may alang-alangan. <laughs> Murag halos-halos naman siya ka presyo sa atong kuan. So guys, diba doon na ako, dinala ko na to. Inuwi ko na naman ulit. Bakit? Eh, kuno sa aking price, 5,750. Oh, di ba? 5,750. Alam niyo ba kung magkano yung sofa namin? 7,500 yun. Tapos, itong pagbili ko, ito lang mismo 3,600. O di ang foam ko mas mahal pa sa sofa ko. Nakakaloka. Alis ako, guys. <laughs> Bahala kayo dyan. Babalutin ko na lang to ng plastic. O kaya pag nabasa to, hindi naman to kakapalan. Ilabhan ko na lang. Ano ba? Pero dito ako, saan ba ako dadaan? Naka one way, two way. Dadaan ako sa may Jonax. May nakita ako eh. Curious lang ako dito. Na curious lang ako sa shop na yan. Wala naman akong bibilhin. Titingin lang ako.
So, ito guys, ito pala yung ipinagmamalaking Japan surplus dito sa Dumaguete. So, ayan guys, pumasok nga ako dito. Curious ako sa mga paninda nila kasi parang ang ganda-gandang tingnan sa ano, sa page nila. Tapos hindi naman. Hindi naman mga solid wood pa lahat 'yan. Ayan oh, chinek ko yan sa ilalim, made of plywood. Mga particle board pala. May bago akong natutunan. Particle board lang yung iba. At ang mamahal, hindi na realistic. Tapos madungis na. Ayan. Hindi naman ako nagpunta dito para manglait lang. Curious lang talaga <laughs> ako. Pero no talaga siya sa akin. Parang siya yung tipong, pwede lang akong bumili ng ganyan una. Tipong si Papa na lang ang gagawa. Na yung parang yung marine plywood, mas makapal pa guys yung nabili namin na marine plywood kaysa mga dyan. Tapos, parang tipong parang ang luma-luma na, ang antik-antik ng mga color niya. Tapos yung mga sofa niya, ang mamahal. Sobra. Basta, hindi ko siya bet. Pero paikot-ikot lang ako dyan. Tingin-tingin lang ako. Pero sobrang tambak niya. Wala masyadong namimili dito. Sa tingin ko. Ewan ko lang. Meron din siguro kay may mga nakikita man ako na nakasold naman na items. Tapos parang may mga antique sila na mga chair, mga tukador na ganyan. Tapos mga, ano ba mga tawag niyan ka ng mga basta yung mga tasa-tasa na mga ang luma-luma na mga designs. Tapos pero overall, buyag no, wala. Parang hindi siya ano para sa akin itong mga gamit na mga nandito. Katulad na lang yan. Kasi maliit lang ang mga space. Ayan oh, 3,000. Tapos pag inopen mo pa lang hindi maganda. Tapos ano yan, uwi na ako. Bili na lang ako dito ng packing tape. Naghahanap ako ng plastic na malaki. Wala akong makita. So manghihingi na lang ako mamaya sa utility namin para may pambabalot ko dun sa foam na pag-uwi ko para di mabasa.
Dito na ako. Karay-karay ko na. Karay-karay ko na ulit ang foam pauwi dito sa boarding house. <laughs> Tumakbo ko. <laughs> Lumayas pag nung nalaman ng presyo. Ang mahal kaya. Ayoko nga. 5K. No! Kasi 5,750 yung unang kinote niya sa akin. Sabi niya, "Ma'am, 5K na lang." Na lang? Sure ka dong? 5K na lang? <laughs> Sa hirap ng buhay? 5K na lang? Ayoko eh. Umuwi na ako. <laughs>
Ayan guys, dito ako talaga magvi-video pagdating ko dito sa bahay kasi
Feeling ko mas maganda ako dito sa labas kasi maliwanag eh. <laughs> So yun na nga, kumaripas na ako ng uwi. Hindi ko na inantay na sumagot pa si ate dun sa ano ko na kung okay ka ba dito sa presyo. Kasi ako personally parang hindi talaga siya practical. Hindi talaga practical. Yung ganun, 5 mil para dun? Oh, no, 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 no talaga, no, no talaga. Marami akong pwedeng paglagyan ng 5 mil na yan na mas mahalaga kaysa ganyan, kaysa dun sa leather-leather na yun. Tapos hindi naman siya original na leather, guys. Yung buti sana, alam naman natin kung ano yung texture, diba? Kita nyo naman dun kahit yung sa video, makikita nyo naman na talagang leather-leatheran lang yun. So, mahal talaga kasi nga sabi nung staff niya, wala silang upholstery ba, yung tipong naka-tie up pa sila. So, syempre, tutubo pa. Ewan ko kung ano pa yung mga hidden charges doon, pero ang importante dyan, umuwi na ako. Matutulog na ulit ako, guys. <laughs> See you next time. Thank you. Ingat!